Maraming Kristiyano ang nag-aangkin ng kanilang kalayaan kay Kristo, ngunit sa kaibuturan, tinalo sila ng dyablo. Inakala nila na sila ay malaya mula sa kanyang mga pag-atake, ngunit lingid sa kanila, sila ay 1,000 milya ang layo mula sa kalayaan at kagalakan. Bakit ganito? Ito ay dahil hindi nila alam ang mga diskarte ng kalaban. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang 7 malinaw na estratehiya na ginagamit ng kaaway upang mapanatili kang talunin. Matututunan mo rin kung paano talunin ang kalaban. Maaari ka pa ring maging biktima ng 7 estratehiyang ito kahit na gumugol ka ng mga taon ng asno bilang isang Kristiyano. Kaya't mangyaring umupo at alamin kung ano ang ginagamit ng kaaway laban sa iyong buhay at kung paano ito takasan. Bago tayo magpatuloy, mangyaring tandaan na mag-subscribe sa channel na ito. Talagang nadaig ni Jesus ang dyablo. Siya ay dumating sa mundo at napagtagumpayan ang lahat ng kasamaan. Sa kabila nito, ang dyablo ay gumagamit ng ilang mga panlilinlang at diskarte upang mapaniwala ang mga Kristiyano na siya pa rin ang namumuno. Sa tuwing ilalapat niya ang alinman sa mga ito, nakakalimutan ng lalaking Kristiyano ang kanyang kapangyarihan at pangingibabaw. Napasubsob siya sa mukha at umiiyak na parang sugatang leon. Hindi dapat ganito. Kaya naman kailangan mong malaman ang mga estratehiyang ito. Ang isang malinaw na pag-unawa sa kanila ay tutulong sa iyo na talunin ang dyablo. Kapag naiintindihan mo ang kanyang mga diskarte, ang pagtagumpayan sa kanya ay nagiging isang piraso ng tinapay. Ngayon, ano ang mga estratehiya? Numero 1, sinusubukan ka ng dyablo na takutin. Ang takot ay isa sa mga sinaunang sandata ng kaaway. Nagamit na niya ito sa maraming tao at nakaligtas. Gumagamit siya ng takot upang maparalisa ang kanilang mga kaluluwa at gawin silang mali. Ang takot ay isang mamamatay at hindi ka dapat mabiktima ng sandata na ito ng kalaban. Isinakripisyo mo ang iyong pananampalataya kapag hinayaan mong takutin ka ng isang sitwasyon o pangyayari. Pinaalis mo ang Diyos sa larawan. Iyan ay kung paano ang kaaway ay nakakakuha ng isang foothold sa iyo, at ang tanging solusyon ay ang awa ng Diyos. Nakita ni Pedro si Jesu Kristo na naglalakad sa tubig. Gusto niyang malaman kung si Jesus ba talaga iyon. Sa makatuwid, tinanong niya si Kristo kung maaari siyang pumunta. Sinabi sa kanya ni Kristo na natapakan ni Pedro ang tubig ngunit hindi lumubog, napatayo siya ng kanyang pananampalataya kay Jesus. Ngunit iniulat ng Biblia na natakot siya nang mamulat siya sa kanyang kapaligiran sa halip na tumingin kay Jesus. Kaagad, nagsimula siyang lumubog. Gayunpaman, hinawakan siya ni Jesus at iniligtas mula sa pagkawasak.
Ito ay maaaring ikaw sa iyong simpleng sulok. Nagsimula ka sa pananampalataya ngunit huminto dahil sa takot. At kung tatanungin ko, takot sa ano? Panatilihin ang iyong mga sagot, anuman ang bumuo ng takot na ito, dapat mong tandaan na ito ay mula sa hukay ng impyerno upang panatilihin kang talunin. Sinasabi ng 2 Timothy 1:7, sapagkat ang Espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi nagpapahiya sa atin, ngunit nagbibigay sa atin ng kapangyarihan, pag-ibig, at disiplina sa sarili. Hayaang palakasin ka ng Espiritu ng Diyos. Huwag bigyan ng puwang ang takot. Numero ng 2, ang kalaban ay nagsisinungaling sa iyo. Kung ang dyablo ay may anumang talento, ito ay nagsasabi ng mga kasinungalingan. Sinabi ni Jesus sa Juan 8 oras 44 minuto na ang dyablo ay sinungaling at ang ama ng lahat ng kasinungalingan. Ibig sabihin hindi lang siya sinungaling, itinayo niya ang mga ito. Ang pangunahing punto ay paano niya ginagamit ito para mapanatili kang talunan. Sinasabi niya sa iyo na magsinungaling tungkol sa iyong sarili, sa iyong pamilya, sa Diyos, at B. Naisip mo na ba kung saan nagmumula ang mga negatibong kaisipan? Sila ang mga kasinungalingan na gustong paniwalaan ng dyablo tungkol sa iyong sarili. Maaaring sabihin niya sa iyo na hindi ka patatawarin ng Diyos sa iyong mga kasalanan, na ang iyong mga kasalanan ay napakarami, mabigat, at kaawa-awa. Paano ka man lang mangarap ng pagpapatawad? Iyan ay isang kasinungalingan. Sa sandaling ipagtapat mo si Jesus bilang iyong Panginoon, ikaw ay malaya na sa kontrol ng kasalanan. Baka papaniwalain ka ng dyablo na wala kang halaga. Patuloy niyang sasabihin sa iyo na ang iyong buhay ay magiging mahirap, na ang Diyos ay hindi nagmamahal o nagmamalasakit sa iyo. Kung ginagawa niya, bakit ka nagdurusa? Dapat matalino ka. Ito ang dyablo na nagsisikap na panatilihin kang nakakulong sa isang silid ng mga negatibong kaisipan. Kung pinaniniwalaan mo ang mga kasinungalingang ito, ang iyong buhay ay gagayahin ang iyong sistema ng paniniwala, at nangangahulugan ito na nanalo ang dyablo. Manindigan at maniwala sa katotohanan ngayon. Huwag hayaang talunin ka ng dyablo. Pangatlo, tinutukso ka ng kaaway na magkasala. Sinasabi ng Santiago 1 oras 13 minuto negatibo 14 na, kapag tinutukso, walang dapat magsabi, "Tinutukso ako ng Diyos," sapagkat ang Diyos ay hindi matutukso ng kasamaan, ni hindi niya tinutukso ang sinuman. Ngunit ang bawat tao ay tinutukso kapag sila ay hinihila ng kanilang sariling masamang pagnanasa at naakit. Sinasabi ng talatang ito sa Biblia na hindi maaaring tuksuhin ng Diyos ang isang tao. Sa halip, ang humahantong sa tukso ay ang masamang hangarin sa tao.
At sino ang pinagmulan ng hangaring ito? Ito ay ang dyablo. Binuksan niya ang iyong mga mata sa isang makalamang pagnanasa at ginagawa kang magkasala laban sa Diyos. Alam niya na kapag nahulog ka sa tukso, humihina ang iyong proteksyon, iyon ay dahil hindi nakikita ng Diyos ang kasalanan. Ngunit may kalayaan kay Jesus. Walang tukso na sobrang dakila para madaig mo. Bakit? Dahil ang Diyos ay nasa tabi mo. Kung makikinig ka sa Kanya, tutulungan ka niya na malampasan ang anumang bagay na humaharap sa iyo. Hindi ka gagawing bihag ng dyablo. Sinubukan niyang tuksuhin si Jesus. Binuksan niya ang kanyang mga mata sa pagnanais na kumain pagkatapos ng pag-aayuno sa loob ng 40 araw at gabi. Gayunpaman, alam na ni Jesus ang kanyang mga panlilinlang. Isipin kung ano ang magiging hitsura ng Kristyanismo ngayon kung ginawang tinapay ni Jesus ang bato. Tatawagin ng mga tao ang anak ng Diyos na isang salamangkero. Ngunit salamat sa Diyos, buhay si Jesus sa kanyang mga estratehiya. Sinaway niya ang dyablo pagkatapos ng kanyang ikatlong pagtatangka na tuksuhin siya. Iyon din ang dapat mong gawin. Mamuhay ng may kamalayan na sinusubukan ka ng dyablo na sirain ka sa iba't ibang tukso. Gayunpaman, maaari mong malampasan ang lahat ng ito. Numero 4, ang kalaban ay nagpapalaki sa iyo. Sinasabi ng Biblia sa Aklat ng Mga Kawikaan na ang pagmamataas ay nauuna sa pagkahulog. Alam at naranasan na ito ng dyablo. Ayon sa aklat ni Ezekiel, nilikha siya ng Diyos gamit ang lahat ng uri ng mamahaling bato. Siya ang tagapagdala ng liwanag ng Diyos, at nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang nagpaisip sa kanya na maging katulad ng Diyos. Ito ang binihag ng Diyos bilang kasamaan. Ang Diyos ay hindi nag-aksaya ng isang segundo, inalis niya ang kanyang mga tungkulin sa celestial na kaharian at ibinaba siya sa impyerno. Kaya, alam ng dyablo na kayang talunin ng pagmamataas ang sinumang nilalang, tao o anghel. Kaya kapag sinagot ng Diyos ang iyong mga panalangin sa pamamagitan ng pagpapalaki ng iyong buhay, tinuturuan ka ng dyablo kung paano itaas ang iyong sarili. Patuloy niyang pipilitin ang iyong mga balikat, na pinaniniwalaan kang higit ka sa iba. Itinutulak ka niya na kumilos sa mga hindi makataong paraan sa mga taong mababa sa iyong katayuan. Inhinyero niya ang mga tao upang kantahin ang iyong mga papuri. Ang gawaing ito ay patuloy na nagkakaroon ng pagmamalaki sa iyo, ngunit kapag nakita ito ng Diyos, nag-aapoy ang kanyang galit. Kinamumuhian niya ang pagmamataas ng may pagnanasa. Kaya, inaabot niya ang gayong individual at pinapakumbaba siya. Ang isang katulad na bagay ay nangyari kay Nabucodonosor. Hanggang sa kinilala ng mayabang na hari ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos, nanatili siyang isang hayop.
Huwag magpadala sa pagmamataas, ito ay isang sandata mula sa impyerno upang gawin kang walang silbi sa harap ng Diyos. Numero 5, sinusubukan niyang akusahan ka, sinisira ang iyong reputasyon at patotoo. Tinatawag ng Biblia ang dyablo bilang tagapag-akusa sa mga kapatid. Palagi siyang maghuhukay ng mga bagay na pangit tungkol sa iyo. Lagi niyang binabantayan ang iyong mga hakbang upang may masabi sa Diyos. Siya ay pumapasok sa mga tao at sinimulan nilang sirain ang iyong reputasyon. Maaaring makita niya na isang malaking pagkakataon ang darating sa iyo sa opisina. Para matigil ito, mag-udyok siya ng sabwatan laban sa iyo. Ang mga taong ito ay babangon na may napakalaking kapangyarihan upang pigilan ka at hindi mo maisip kung bakit nila ito ginagawa. Ang katotohanan ay sila ay nagtatrabaho sa ilalim ng saklaw ng dyablo. Ganyan din ang naranasan ni Jesus. Matapos siyang mahuli ng mga mataas na saserdote, bumangon ang mga bulaang saksi at nagsimulang magsabi ng lahat ng uri ng kasinungalingan tungkol kay Jesus. Sila ay nagsasalita ng may labis na lakas na walang sinuman ang maaaring makipagtalo sa kanila. Ito ay ang dyablo sa pagkilos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi nila pinatay ang espiritu ni Jesus. Patuloy siyang kumapit hanggang sa kanyang huling hininga. Ito rin ang dapat mong gawin. Hindi mo dapat pahintulutan ang mga akusasyon ng dyablo na gumalaw sa iyo. Number 6, itinutulak niya ang mga distractions sa iyong buhay. Ang mga distractions ay mga side attractions sa paglalakbay ng layunin. Ikaw ay nasa isang paglalakbay patungo sa iyong kapalaran, gayunpaman, ang dyablo ay hindi nais na gawin mo ito. Kaya't madiskarteng inilalagay niya ang iba't ibang distractions sa iyong daan. Alam niya na kapag nabiktima ka, matatalo ka niya at ang iyong layunin. Ang mga abala na ito ay maaaring pera, posisyon, o tao. Maaari pa nga itong maging hindi napapanahong tagumpay. Maraming mananampalataya ang walang kamalayan tungkol dito. Maaaring may inihahanda ang Diyos para sa iyo, ngunit ang dyablo ay mabilis na magpapadala sa iyo ng pekeng bersyon. Kung ang mananampalataya ay hindi sensitibo sa pangunguna ng Diyos, makikita niya ito bilang isang sagot sa kanyang mga panalangin, samantalang ito ay isang kaguluhan lamang. Natutuwa ang dyablo sa pag-abala sa iyo mula sa lahat ng inihanda ng Diyos para sa iyo. Dapat maging conscious ka dito. Huwag hayaan ang dyablo na gambalain ka mula sa kung ano ang nilikha ng Diyos sa iyo upang maging. Huwag mong hayaang gumamit siya ng kayamanan, kaibigan, o hindi napapanahong tagumpay para itaboy ka sa matuwid na landas at talunin ka habang buhay. Numero 7, pinaalalahanan ka niya ng iyong nakaraan. Alam ng demonyo ang iyong nakaraan. Alam niya na minsan kang lumakad sa kanyang mga landas, ngunit kaagad kapag lumapit ka kay Kristo, ikaw ang kanyang pangunahing kaaway. Kaya, gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang matiyak na hindi ka mananatili sa landas. Isa sa mga paraan na tinitiyak niya iyon ay sa pamamagitan ng pagpapaalala sa iyo ng iyong nakaraan. Paulit-ulit niyang dinadala sa iyong isipan ang lahat ng kakilakilabot na bagay na ginawa mo.
Makinig, layunin niyang pagdudahan ka sa iyong kaligtasan. Nais niyang makita mo ang iyong sarili bilang hindi karapat-dapat sa biyaya ng Diyos. Kung naniniwala ka sa Kanya, naging biktima ka ng Kanyang mga bitag. Hindi mo dapat hayaang mangyari yon. Dapat mong tiyakin na hindi ka matatalo ng dyablo. Laging tandaan na ang iyong nakaraan ay hindi tumutukoy sa iyo. Sinasabi ng 2 Corinthians 5 oras 17 minuto, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, ang bagong nilalang ay dumating na, ang luma ay nawala na, ang bago ay narito na. Yan ang realidad mo. Kayo na ngayon kay Kristo. Tinipon niya ang lahat ng iyong mga guho at inilibing. Hindi na sila muling nabubuhay, hindi na sila bagay. Ikaw ay kasing bago ng araw na ikaw ay pisikal na ipinanganak. Bukod dito, maaaring alam ng dyablo ang iyong nakaraan, ngunit hindi ang iyong hinaharap. Ito ang pinakakinatatakutan niya. Siya ay natatakot sa kung ano ang gustong gawin ng Diyos sa pamamagitan mo, at iyon ang dahilan kung bakit nais niyang talunin ka sa iyong nakaraan. Ngayong alam mo na ang mga diskarte ng dyablo, hindi pa oras para i-cross ang iyong mga kamay. Kailangan mong malaman kung paano siya talunin. Kaya paano mo matitiyak na ang kanyang mga estratehiya ay hindi gagana sa iyo? Una, dapat kang masangkapan ng salita ng Diyos. Hindi dapat lumipas ang isang araw nang hindi mo binabasa at maingat na pinag-aralan ang Biblia. Ito ang iyong espada laban sa mga taktika ng dyablo. Noong tinutukso niya si Jesus, hindi inisip ng anak ng Diyos ang sinasabi ng dyablo. Hindi siya tumingin sa langit at sinabi sa Diyos na magpadala ng mga anghel upang protektahan siya. Sa halip, sinabi niya ang salita ng Diyos. Lahat ng sinabi ni Jesus sa pakikipagtagpo na iyon ay nagsimula sa nasusulat. Kaya dapat mong ihanda ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. At hindi lamang iyan, kailangan mo ring magsalita ng salita. Kapag ang takot ay sumusubok na hawakan ang iyong puso, sabihin ang salita ng Diyos laban dito. Kapag dumating ang mga tukso, sabihin ang salita ng Diyos. Kapag sinubukan ng dyablo na ipaalala sa iyo ang iyong nakaraan, ipahayag ang salita ng Diyos. Ganyan mo inaangkin ang iyong tagumpay. At kung ayaw niyang tumigil, ipaalala sa kanya ang kanyang kinabukasan. Paano masasabi ng isa na hinatulan na ng Diyos ang tungkol sa nakaraan ng iba? Ang gayong tao ay dapat magdalamhati sa kanilang kapalaran. Ipaalam sa dyablo na siya ay isang nahatulang nilalang. Gayon din, dapat mong supilin ang bawat pag-iisip sa ilalim ni Kristo. Hindi mo dapat payagan ang mga kasinungalingan ng dyablo na supilin ka. Kapag dumating sila bilang mga negatibong kaisipan, huwag kontrahin ang mga ito ng mga iniisip. Sa halip, simulan mong pagsabihan sila. Ipailalim ang iyong isip kay Kristo sa mismong sandaling iyon.
Huwag hayaang magkaroon ng lugar ang dyablo. Sinasabi ng 2 Corinthians 1:0-5, aming winawasak ang mga argumento at ang bawat pagkukunwari na lumalaban sa pagkakilala sa Diyos, at binibihag namin ang bawat pag-isip upang gawin itong masunurin kay Kristo. Dapat mong tandaan na gawin ito sa tuwing ang dyablo ay nagsasalita ng kanyang mga kasinungalingan. Huwag kalimutang magpakumbaba sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos. Huwag magpadala sa pride at ego. Huwag mong tingnan ang iyong sarili na higit sa iba, sa halip, tingnan ang iba na nasa itaas mo, anuman ang ibinibigay sa iyo ng Diyos. Dapat kang magpakumbaba. Dapat mong patuloy na sabihin sa iyong sarili na ang kasaganaan sa iyong buhay ay hindi nagdidikta kung sino ka. Pinagpala ka ng Diyos para mapagpala mo ang iba. Huwag hayaang itulak ka ng dyablo sa paniniwalang ikaw ay lahat sa lahat. Gusto ka lang niyang hilahin pababa mula sa pagpunta sa tuktok. Maaari mo ring talunin ang kalaban kapag tumutok ka sa iyong mga layunin. Huwag sumuko sa mga distractions. Huwag kang mahulog sa tabi ng tadhana. Ginagawa mong tanga ang dyablo kapag itinuon mo ang iyong mga mata sa layunin. Ipinakita mo sa kanya na ang kanyang mga atraksyon sa gilid ay hindi sapat upang pigilan ka sa pagsulong. At hindi ka dapat mabalisa o mag-alala tungkol sa anumang sitwasyon. Hayaang tumunog sa iyong puso na gagawin ng Diyos ang lahat para sa iyo. Huwag kalimutan na siya na tumawag sa iyo mula sa kadiliman tungo sa liwanag ay kayang lutasin ang lahat ng uri ng problema. Sa halip na umiyak at mabalisa sa wala, magpasalamat sa Diyos. May mga pasanin sa iyong lieg, maaaring nakikipaglaban ka sa isang sakit, hindi nababayaran ang mga bayarin ng iyong mga anak, at iba pa, ngunit ang totoo, ang pagmumuni-muni sa kanila ay hindi magdadala ng solusyon. Sa halip, dalhin sila sa tagapagdala ng pasan. Sampalin mo ang demonyo sa pamamagitan ng pag-awit ng mga papuri sa Diyos. Ang isang bagay na maaaring hindi mo alam ay ang tunay na pagsamba at papuri ay nagpapaalis ng dyablo sa iyong buhay. At sa kanyang pag-alis, lahat ng iyong mga problema at pagkabalisa ay umalis sa kanya. Kapag pinipili ng mga anak ng Diyos ang papuri kaysa sa kanilang mga problema, kadalasan ay nagtatapos ito sa kagalakan at banal na tagumpay. Sinubukan ng dyablo na patayin ang pananampalataya nina Pablo at Silas, ngunit sa halip na tanungin ang Diyos, pinuri nila siya. Kinailangan ng umalis ng dyablo, at isang makapangyarihang himala ang nangyari. Dapat mong laging tandaan na gamitin ang diskarteng ito araw-araw. Pagkatapos, panalangin. Ipinaunawa sa atin ng Efeso 6 oras 12 minuto na ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo. Nangangahulugan ito na ang ating mga kaaway ay hindi mga tao, sila ay mga espiritung nilalang.
Sila ay mga pinuno, sila ay mga otoridad. Nakikipaglaban tayo sa mga kapangyarihan ng madilim na mundong ito at sa espiritual na puwersa ng kasamaan. Ang tanging sandata na magagamit mo laban sa mga puwersang ito ay manalangin ng may pangunawa at sa espiritu. Dapat kang magpatuloy sa pakikipagdigma laban sa mga diskarte ng dyablo sa iyong buhay. Binigyan ka ni Jesus ng tagumpay sa krus, ngunit maaari mo lamang gamitin ang tagumpay na ito sa pamamagitan ng panalangin. Dapat mong itatag ang iyong pangingibabaw sa mga espiritual na puwersa sa pamamagitan ng mga panalangin. Ang pagtanggi sa pagdarasal ay nagiging biktima ka. Hindi ka dapat maging isa. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong italaga ang iyong buhay sa Diyos ngayon at sabihin sa Kanya na bigyan ka ng kapangyarihan sa mga diskarte ng dyablo. Manalangin tayo. Ama sa langit, pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa araw na ito. Salamat sa iyong mga hindi mabibiling salita. Pinagpala nila ang aking buhay ng hindi nasusukat. Salamat sa pagsisiwalat ng mga estratehiya ng dyablo. Ngayon hindi na niya mahawakan muli ang kaluluwa ko. Inalis mo ang kapangyarihan ng kadiliman sa aking buhay, pamilya, at mga pagsisikap. Pupurihin ko ang iyong pangalan magpakailanman. Panginoon, mangyaring hayaan ang iyong awa na magsalita para sa akin ngayon. Nakikita ko na pinahihirapan ako ng dyablo sa ilan sa mga estratehiyang ito. Mangyaring hayaan ang iyong awa na iligtas ako ngayon. Bigyan mo ako ng ganap na kalayaan mula sa mga taktika ng dyablo. Ama, ibunyag mo ang diskarte na gustong gamitin ng dyablo laban sa akin sa hinaharap at ipakita sa akin ang daan palabas. Hindi na ako dapat mahulog sa mga kamay niya. Hindi ako dapat maging biktima niya. Kung nagbabalak siyang magtanim ng takot sa akin, inaangkin ko ang aking tagumpay. Kung nais niyang ikalat ang kanyang mga kasinungalingan sa aking puso, hayaang sirain sila ng iyong katotohanan at liwanag. Wasakin lahat ng plano niya sa buhay ko. Hindi siya dapat ngumiti sa aking kaluluwa o sa aking mga mahal sa buhay. Hindi niya dapat sirain ang iyong mga gawa sa aking buhay. Nagdarasal ako lalo na tungkol sa pagmamataas, Panginoon. Panatilihin mo akong mapagpakumbaba. Hindi ako dapat magyabang ng anumang bagay sa labas ng iyo. Wala ako kung wala ka. Ayokong maranasan ang naranasan ni Nebuchadnezzar. Niluhod ko ang aking mga tuhod sa harap mo magpakailanman. Mula ngayon, inaangkin ko ang aking tagumpay kay Kristo. Nanalo si Jesus sa labanan laban sa masasamang puwersa, kaya walang kasamaan ang mananaig sa akin. Ang dyablo ay maaaring patuloy na umuungal tulad ng isang leon, ngunit siya ay nag-aksaya lamang ng kanyang oras. Itinuon ko ang aking tingin kay Kristo, kaya hinding-hindi ako mahuhulog o matitisod. Iniligtas ako ni Kristo mula sa espiritual na kasamaan sa mundong ito. Iniligtas niya ako sa bawat diskarte ng kalaban. Jesus, panatilihin mo ako sa iyo at ikaw sa akin. Walang dapat maghiwalay sa akin sa iyong pag-ibig. Walang dapat humila sa akin palayo sa iyong presensya.
At kahit na tila walang paraan, pupurihin ko ang iyong pangalan. Kakantahin kita ng maluwalhating mga awit dahil alam kong nasa tabi ko ka lang. Salamat sa katiyakan ng tagumpay laban sa lahat ng panlilinlang ng kaaway. Salamat dahil alam kong dininig mo ang aking mga pagsusumamo. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, mangyaring pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang espiritual na mga paghahayag. See you sa susunod na video.